Hi guys, welcome back to my channel. Don't forget to subscribe, Jo Mercado. So for today's video, guys, is Makikiuso tayo dahil gagawin din natin yung challenge na bato bato pick. Hmm, di ba? Bato bato pick food challenge tayo, guys. At Meron tayong bagong recruit. Ipapakilala ko yan sa inyo mamaya. Pero at the moment guys is habang wala pa sila, habang busy pa na naglalaro sa taas is aayusin natin yung mga pagkain na inihanda ko para sa kanila. Eto, sabik na sabik na silang kumain nito. <laughs> KFC guys, syempre. Hindi meron sabi, tayong pizza. At syempre, meron din tayong hot At syempre, hindi man hindi mawawala ang ating panulak, guys. Baka mabulunan. At makakasama natin si Taris. Ay, manunan na siya mag ngayon. <laughs> hindi na siya OA okay ngayon, guys. <laughs> Hindi na siya yung katulad ng tigil-tigilan mo ako sa kagagahan mo, Diyos. <laughs> Kailangan nating sumikat na rich para meron tayong pera. <laughs> Kaya, e, yan. Pera, eh. na ako, na sa akin, eh. <laughs> So mag-aayos <laughs> muna ako guys. Yan guys, ihahanda na natin to guys. Yung hotdog, hatiin natin sa gitna. Yan yung hotdog natin, guys. Here, mm. guys. Tapos, lahat ng mga fries natin, guys, isilalagay ilalagay natin sa bowl. Meron siya! <laughs> Tapos, meron din tayo Wicked Wings, guys! Siyempre, hindi mawawala ang ating gravy para sa chicken. Aguti. Super, guys! Hater guys! Ready na ang ating challenge, guys! Mm, di ba? Meron tayong wicked wings, fried chicken, fries, hot dog guys. This is hot dog. Pizza. At meron din tayong rice guys. <laughs> Gusto nila ng rice. Okay guys, magsisimula na ang ating bato-bato pit challenge. So ito ang ating bagong recruit. <laughs> Ay, may bagong recruit kami. So, mga kasama natin sa video ito ay si... Alan. Alan. Skibidi Twirl. Lois. And AJ. At antayin natin yung mami ko. At syempre, ako. Dahil gusto ko din kumain, guys. ako Okay, ah. Uh, yan. Okay, round one. AJ and Allen Okay, bato-bato-pick! Game! Ano ba? Okay, 1, 2, 3, go! Bato-bato! <laughs> wait, we'll say, we'll say Wait, wait, I say like, bato-bato-pick! When okay, I say okay. pick, then you have to do your right, uh, rock paper nose Nosebleed Go, go, Okay, bato-bato-pick! Yes! Oh. <laughs> And then yes, next <laughs> Bato bato pick bawa like, like Bato <laughs> Hæ? <laughs> gæðið back, gæðið back Rock paper scissors shoot Rock paper scissors shoot Rock paper scissors shoot Rock paper scissors shoot Shoot by kiss shoot by you La <laughs> of <laughs> 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 be <laughs> Uh, my it. my turn. Go, go, go. Bato bato pick. <laughs> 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 uh, kikitin, kikitin. <laughs> bato. It's something hmm. else. Bato. Bato bato pick. <laughs> <laughs> Hindi niya pala siya makakain ng chichirya. <laughs> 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 Hurry up. Bato bato pick. It just get it. Kikitin, yes. <laughs> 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 <The super -mando>, kikitin. <laughs> Oh. DJ oh, batoh hey, hey. batoh -bat pick, batoh -bat pick, Bat -o -bat -o pick, Bat -o -bat -o -pick.

Bato bato pik, so, bato, bato bato pik, bato bato pik, <laughs> bato bato pik. Dito chicken lang <laughs> eh. Bato pik, bato bato

Pick. <laughs> oh, <laughs> oh, okay. oh drinks. Yeah, you can. You can have a drink as well. Yeah. No, no. Pick. all no. Pick. Betul betul. Anu, eh betul betul big. Betul betul. Hahaha. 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 dia. Hahaha. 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 palaro natin sa challenge natin na ito ba topic. pick. Mm. Having fun, Allen? Good? Next time again? Yes. <laughs> Having fun, Kuya AJ? Alright. Next time again? Next time will be a flip a battle. Do you want that? Mm. Yeah. Mm. Having fun, Louise? Okay. <clears throat> She had a cut on her um, hands. No, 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 I do not. <laughs> Kaya yan guys, sabangan nyo pa ang susunod naming mga vlogs kasama ang aming bagong recruit. <laughs>